Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon ngayon pong July sixteen. At ito po mga kalaki ating mga tips na magagandang numero para po sa ating mga lucky followers na nag-aabang po dyan. At syempre ngayon pong alas singko ng hapon, mamimigay po tayo ng mga kumpletong lucky numbers po mga kalaki sa mga nag-aantay po, okay? At sa mga wala na pong ginagawa dyan, sa mga nasa bahay na o pauwi na, aba, ito na po mga kalaki magagandang numero para po sa ating lahat, okay? Pwede niyo po ito ilista, pwede niyo po ito alagaan ng three days bago natin bitawan at palitan. Sa mga nagtatanong po mga lucky numbers namin, pwede po ito sa S T L, sa two D Lotto, National, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, pwede po ang aming mga lucky numbers, okay? At kung ready ka na mga kalaki, ready na rin po ako magbigay ng mga lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya mga kalaki, tutok na po rito. At sa mga baguhan po dyan, tutok na po dito, tapusin ang videos namin para makasunod po kayo sa aming mga numero. Kaya kung ready ka na, ready na rin po ako mga kalaki, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero bago yan mga kalaki, syempre, alam nyo na, ay iinom muna ako ng tubig. Painumin nyo naman ako ng tubig, di ba? Ah, <laughs> thank you, sorry. <laughs> Okay po, ngayon pong five P M ang ibibigay po natin ay dala-, tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa ating lahat ng mga nag-aabang ng mga lucky followers. Okay? Ito na po, hindi na natin patatagalin. Ito na, ang two digit lucky numbers mo, mga kalaki, ilista mo na agad-agad. Number. Number fourteen at number twenty-six. At ito po ang pangalawa. Number five at number twenty. At ito po ang pangatlo. Number twenty-four at number six. Ayan po mga kalaki ang ating two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight two three. At ito po ang pangalawa, number nine one zero. At ito po ang pangatlo mga kalaki, number two five five. Ayan po mga kalaki ang two-digit at three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Kaya ito na, ang four-digit lucky numbers mo, kunin mo na. Number two zero five three. At ito po ang pangalawa, number ano ko? eight two six seven. At ito po ang pangatlo, number Excuse po, nine one three four. Ayan po mga kalaki ating two digit, three digit at four digit lucky numbers. Pwede niyo po yan mga kalaki i-rumble kung gusto nyo at alagaan niyo po ng three days bago natin bitawan at palitan ha. At bago ko po ibigay ang five digit at six digit lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan na kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan, mga fake account lahat yan. Dapat nakakausap niyo muna ako sa video call bago kayo sumali ha. Matanda na po tayo para magpaloko sa mga yun, okay? Ito po ang legit na account natin. Hanapin niyo po ako sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na merong four hundred eighty thousand plus followers. At meron din po tayong ginagamit ngayon ito, Red Parunquin na merong five hundred thousand plus followers. O, magkakalahating milyon na po yung mga account na yan. At meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, iko-code po natin ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertihin. Dito ka pala rin mga kalaki sa amin, kaya sali na po sa amin sa private consultation. Araw-araw po may mga nananalo rito at nakapost po yun sa Facebook namin. Okay? Baka ikaw naman ang susunod nating winners, malay mo naman. Kaya mga kalaki, kung sa tingin mo kami magbibigay ng mga swerte sa'yo sa mga numero, sali na po sa private consultation. Okay? At syempre sa mga sasali po, dapat nakakausap ako sa video call yung ganyan o yung malinaw ha, bago kayo sumali. Matanda na tayo para magpaloko sa mga fake account. At sa mga sasali po, ihahabol ko po kayo sa discount para member kayo sa akin ng three months ng July, August at September. So ano pa hinihintay mo mga kalaki, sali na po. Okay, eto na po mga kalaki, tuloy-tuloy na po tayo. Okay, kunin nyo na po mga listahan nyo ulit. Ibibigay ko na po mga suswerteng numero para po sa ating lahat. Sa five digit at six digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Eto na, kunin mo na ang iyong mga lucky numbers. Umpisan po natin sa, sa five digit lucky numbers. Kaya eto na, ang five digit lucky numbers mo ay number, number thirty-two, number twenty-one, number twenty-six, number ten, at number eight. Ayan po. At ito po ang pangalawang five digit lucky numbers. Kunin mo na rin mga kalaki agad-agad. Number nineteen, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty, at number thirty-six. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga five-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit po namin, pwede po dito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Okay? Kaya mga kalaki, ito na po ang unang six-digit lucky numbers. Ilista mo na Pilipinas at abroad. Number, number sixteen, number twenty-four, number twenty-nine, number five, number eight, at number thirty-three. At ito po mga kalaki ang pangalawang six-digit lucky numbers. Ilista mo na agad-agad. Number twenty-eight, number forty, number thirty-seven, number twenty-two, number six, at number three. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago natin bitawan at palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa family. Ano to? Okay, ano? Wait lang. Hello. Okay. Sa family Ugayan, pa ay Pugayan, ma, family Pugayan po mga kalaki. Shoutout po dyan sa may Marilao, Bulacan. Humingi sila ng two-digit lucky numbers, padadalan po natin yan. At para po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may Villasis, Pangasinan. Ayan po kila Kuya Nilo. Humingi po sila ng two-digit lucky numbers at ng six-digit lucky numbers, padadalan din po natin yan. Pag-aaralan ko lang po ang code nyo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck!